Yo, what's up mga kamadla? Good morning. Bali, nandito tayo sa Paraiso. Bali, may gagawin tayong bagong project. New project para sa ating service. Bali, ang mangyayari, gagawa tayo ng rolling store para sa mga susunod na mga araw. May pagkakakitaan tayo. Bali, hinihintay ko na lang yung in-order kong mga materials. Tapos maya-maya gagawin na rin natin. Abangan na lang natin yung deliver ng materials natin. So, yan lang muna mga madla. Abangan nyo ako para sa bago nating project. Babush! Yun, what's up mga madla? Bali, dumating na yung ano natin, materials natin. 1x2 na good lumber tsaka isang pirasong marine plywood. Tapos, kailangan din pala natin ng wood glue. Baka naman, stickwell. Tapos, pako. So, gawin na natin yung bago nating project mga madla. Babush!